Dead on arrival sa ospital ang 21 anyos na lalaki matapos saksakin ng isang tricycle driver sa Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan, madaling araw kahapon. Kinilala ang biktima na si Lawrence Indaya na residente ng Barangay Dalongge sa nasabing bayan. Ayon sa imbestigasyon ng pulisya, pauwi na galing sa inuman at papunta sana sa isang lugawan ang biktima kasama ang apat pa nitong kaibigan sakay ng kanilang mga motorsiklo. Pagdating umano sa plaza, isang hindi kilalang lalaki ang sumigaw sa kanila dahil sa maingay na tunog na galing sa kanilang tambutso. Sinundan umano ng naturang lalaki sakay ng kanyang tricycle ang grupo ng biktima hanggang sa isang lugawan at dito na nangyari ang komosyon.
Habang pauwi na sila, kasi nga pupunta sila rito sa may Poblacion Norte para kumain ng lugaw. And then pagdating daw nila dito sa may bandang plaza, meron silang nadaanan na isang hindi kilalang lalaki na nakasakay sa tricycle. Allegedly, itong grupo ng biktima nakasakay sa dalawang motor, eh parang maingay kasi nga naka-muffler yung kanilang motor. Siguro nainis yung nakasakay sa tricycle at sinigawan daw sila. And then ang nangyari, instead na huminto, eh itong grupo ng biktima is pinabilisan pa raw yung motor. At siguro, yun nga, nainis yung tao na nakasakay sa tricycle, sinundan sila hanggang sa magpang-abot sila dito sa may bandang Poblacion Norte, doon sa may Lugawan. Walang ano-ano is bigla daw bumaba itong nakasakay sa tricycle, ano, na akmang bubunot ng kutsilyo. Nung nakita raw nitong grupo ng biktima, ang ginawa po nung isa is pumulot po ng bato at biglang binato yung suspect. At yun nga, ay nagpang-abot daw sila doon, nagkaroon ng commotion. Nasaksak yung isa doon sa grupo ng biktima.
Nagtamo ng saksak sa tiyan ang biktima na naging sanhi ng kanyang agarang pagkamatay. Sa tulong na rin ng mga CCTV sa bayan, agad na kinilala ang suspek na isang 26 anyos na residente rin ng nasabing bayan. Dinakip ito dakong alas 2 ng hapon kahapon. Ayon sa kaanak ng biktima, nagbakasyon lamang sa lugar ang biktima dahil nagtatrabaho ito sa Isabela. Wala rin umano itong nakakaaway kaya't hanggang ngayon ay hindi pa rin nila lubos maisip ang nangyari sa biktima. Desidido naman ang pamilya ng biktima na isampa ang kaso laban sa suspek.
Nabigla kaming lahat na mga pamilya-pamilya. Masakit sa amin talaga kasi ano, wala naman siyang kasalanan. Nag-aawat lang daw siya. Tapos siya ang inano ng yung pumatay. O, yung ginawa ng pumatay, talagang masakit sa aming lahat, sa kalooban namin. Kaya dapat Ano rin siya, magbabayad din, <laughs> mag-ano siya sa ginawa niya. Oo, may ano.
Hustisya.
Oo.
Nasa kustodiya ngayon ang sospek na wala pang pahayag. Mahaharap ito sa kasong homicide.
Kung tayo po ay iinom, siguraduhin po natin ang alak ay ilagay po natin sa tiyan at huwag sa ulo. Nang sa ganon is maiwasan po natin ang kaguluhan at maging safe po tayo palagi.
Lester Narag, Balitang Solid North.